Guys, simula na po yung session namin. Ayan. So, watch na lang kayo. Okay.
Watchmen.
Boodle fight.
Oh, tara, boy.
Okay. Bless us, O Lord, for this day gift which we about to receive from the bounty through Christ Lord. Amen.
Amen.
Kibuga na.
Sibugan na! Yan.
Oh, bira, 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 bira.
Oh.
Hindi pa pala naluto.
Saan? Oo nga. Kamayin mo!
Ay, oh, huwag mo na. Ayun pala yung alangan ni Kuya.
Guys, oh.
Hindi, alanganin eh.
Saan?
Ito, oh, boy. Oh.
Abot-abot lang ha. Oh, ito, hindi na to.
Boy, ito, boy. Oh, oh boy.
Ito yan. Hindi rin importante. Hindi importante sa akin. Talbos.
Oh.
Kain tayo, kain.
Tara, boy. Ikaw na, boy. Ikaw na.
Ano ba? Alang, ano, alang, ano yung kamay ko. Kakabit ko pa rin. Mainit eh. Ang pampadulas eh.
Grabe, oh.
Sarap. Yan yung ulo.
Napakasimple lang ng buhay, eh. Hindi pahirapan sa sarili nyo. No?
Yun yung nilagay ko, oh. Konti na lang pala, mahuhulog na. Anak, baka matuluyan pa.
Akala ko dito mo sasandal.
Gagawin ko nga sana.
Yeah.
Ubos.
Nagkakita lang sa palengke. <laughs> Nagkakita lang sa Arads. Yung isa umadvance.
Dapat
<laughs>
bro, may selfie tayo dyan, ah. Yeah.
Ganun mo ba? Ganun mo kasi, ba't di ganun?
Hindi nga ba, no?
Ah, na. Dapat tayo. Ayun pare.
Ayan! Ganoon pala.
Oh, yan oh. Oh, boy, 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 boy.
Ayan, no? Pa. Ayun na. Ito yung pagkain natin.
Simple lang ng mga ulam ba?
<clears throat> Isang pritong, isang tilapia malaki, prito. Talbos kamote. Salad na pipino with kamatis sibuyas. Kalamansi, asin bitsin. Naka! Abot na naman ng Tuguegarao ito.
<laughs>
Kasi, alam nyo guys, ganito. Wala pa kaming sahod, kaya ganito lang muna. Talbos-talbos lang muna. Up.
Nauna pa yung selfie bago kumain eh. Music na eh. At sinauso yung cellphone eh. Nung araw, pag kakain, kakain eh. <laughs> Ngayon eh, ala.
Wala nang ano.
Ngayon nga, bago kumain na, pipicturean pa eh, pakakainin eh.
Hindi, yung ganito kasi, memories yung ganito kasi. Bira yung mga ganito eh.
Nung araw eh, basta kumain eh. Kahit ano lang ulam eh, banat na agad eh.
Pag sinabi ng kain na, kain na. Tapos sabay-sabay talaga kumain.
Ang importante, tumawid to. Sarap ng bagoong. Tapos isang, may bagoong kasi kami dito guys, na malupit.
Homemade ni Kuya yan.
Homemade yan. Ako ang gumawa nun. Kung gusto nyong humingi.
Sige. Dami na.
Ayan yung bagoong. Ayan. Talagang ano na yan. Burong-buro na yan. Kasi isang taon na yan eh. Totally dalawa yan. Binigay ko yung isa kasi may humingi eh. Umabot ng Riyadh yun.
Na? Riyadh?
Kapatid ni ate.
Nasa sino?
Si Bossing. Kay Julius.
Dinala niya ang Riyadh.
Oh.
Ba't parang wala akong nalalasahan sili ano?
Ha? Hindi maanghang yung sili. Pag ang sili kasi dito, pag hindi mo <clears throat> iniluto, hindi mo talaga malalatahan.
Dami ko hiniwa eh.
Kung pwede lang eh, pigain sa mata, pigain ko sa mata eh. Minsan nga, pinagluloko ko yung nandun sa ano, mga nagtitinda doon, no? Pinipiga ko sa mata eh. Pero kunyari lang. Putang ina. <laughs>
Paning-paniwala yung mga tanga eh. <laughs>
Pupost ko sa, ano yan, sa Facebook yan. Tapos i-upload ko sa YouTube. Mukbang nang naghihirap.
Doon.
Hello, happy birthday!
Ba. Banta ko yung mga nagbe-birthday ng April, magpapakain daw ng pizza eh.
Binili kuya.
Ito, kumakain kami, oh. Hmm? Aba. Dumayo lang ako dito para makikain pa. <laughs>
Kanina nakikikain ha.
Tulog pa si ano? Si Neneng ka?
Bukod ka.
Ano ba oras dyan? 11, 12, 1, 2, 3, 4, alas 4, ano?
Alas 4.
Simba mo yung mga anak natin.
Sabado ngayon ah.
Sabado ba?
Ah, Biyernes.
Biyernes.
Bakit? May simba ba ng Biyernes?
Ano? Ang ah.
Katoliko ba kayo?
Ha?
Katoliko kayo, Christian?
Ano? Roman.
Hmm. Katoliko nga.
Hindi, ano? Roman, Catholic.
Linggo pa ang simba.
Ha?
Linggo.
Linggo, kaya nga sa linggo ka ako.
Hmm. Andiyan pa yung balde?
Balde.
Hindi nga sa
Nandun na?
Ayun, marami kang napitas na balatong.
Ano yung balatong munggo?
Dami ah.
Munggo. Uso na naman kasi pitasan ng balatong sa amin.
Oo, eh yun, tumutubo lang dun sa palayan yun eh. Pag tapos ng ani. Lalo nang tagtag-init, yung tikag na. Sos, Mariusip.
Hayaan lang doon yun.
<clears throat> Hayaan lang yun.
Ganyan, ganitong summer sa amin. Nag-ano na ako niya.
Eh, munggo ba? Munggo
Oo,
Oh.
ba?
munggo, oo. Nag-ano kami niyan.
Tumutubo lang yun sa palayan. Tapos haharvestin yun.
Tapos ng ani. Kasi parang mataba pa yung lupa nun eh.
Oh. Tapos minsan naman sinasaboy lang yun eh. Patutubuin lang yun.
Ha?
Oh, tapos bago magpatubig yun,
Hmm.
Dapat naani na yun.
kailangan na anin na yun.
Pero yung iba hindi na inaani talaga.
Inaani yun eh.
Aanin talaga yun.
Madami talaga rin.
Oo, marami.
Nakakuha ko ng kalahating sako. Wow.
Mahal ang munggo sa amin. Magkano? 57 yata. Magkano ba per kilo ngayon ng munggo?
Ako, mura ko kayo.
Yun ang alternate na ano ng mga magsasaka doon. Banda ng Isabela. Banda ng Norte. Yan ang alternate nila.
Sa atin, sa Kapatagan kasi sa amin, ano eh, pakwan eh. Diba? Ng palay, pakwan.
Hmm.
Yun naman sa amin, sa Isabela, sa amin, ano, munggo.
Yung pakwan talaga, diyan sa Cavite nagpauna yan eh.
Sa amin sa Nueva Ecija, pakwan. Hindi nagalaw to eh, pang ano to eh. Sayang.
Ubus niyan.
Kung wala kumakain, no?
No?
So, ba't di napansin? Medyo, medyo hilaw kasi yung ano eh.
Eh, try mo!
Try mo lang.
Ton.
Ah, natuto na pala.
Luto.
Try mo.
Ito yan.
Saan yung isa? Tilapia.
Ha?
Saan isang tilapia?
Kinain ng pusa. Tinangay.
Pang iyaw yun mamaya.
Oo, oh, may hapon.
Ayun naman yung ulamin namin.
Dahil yun.
Babalutin ng foil.
Naku. Dapat doon yung pinalinis.
Hmm?
Doon yung pinalis yung ano.
Hindi.
Para buo.
Ito lang.
Ayun. Hasang lang.
Tapos pinabuksan ko dito.
Yung Biyernes, ganyan din.
Ihaw eh.
Monday kami dito namin eh.
Ganun din yung ginawa namin dito.
Kaya parang nakapurma ihaw ano eh.
<laughs> Yung
Oo.
habang nag-iyaw na kami ng iyaw kasi ano na eh.
<clears throat>
Talagang mag-iinit na eh.
Oo. Sabay na ah.
<laughs> Habang kaya pa mag-iyaw. <laughs>
Kanin, kanin, kanin.
Ayun boy.
Marami pa oh.
Ito pa.
Oh, busog na ako.
Ako din. Last na, hap na. Baka pumutok na. No.
Kain nga kami dito sa labas eh. Kala mo kung nabayaran namin. 100.
So, mahal naman.
Ah.
Ay, ano yun?
Sa kanya broasted.
Ba?
Sa akin, kalahating manok yung ano, saham.
Sahab. Ano ba yung baka?
Oo. Hindi. Yung ano, barbecue with rice.
Barbecue.
Tapos may order pa kami na <coughs> yung karne na barbecue. Inihaw.
Ang panalo na.
Sabay
Tibag yung ano eh.
uwi. <laughs>
Tibag yung ano, karne.
Hit and run, ano?
Ito lahat talaga. Hindi pwedeng hindi maubos yun. Sayang eh, binayaran mo yun eh.
Siyempre, ah.
Sabay uwi. Sabay blessing. Kanya-kanya pwesto. <laughs> Bukas na magkita-kita.
<laughs> Ang sarap.
<laughs>
Ay, ubusin natin yung ano, oh, yung talbos oh.
Tabla ko eh.
Ano yun ah. Ano lang, sayang nga.
Ubusin na yan talbos. Wala na yan, hindi na pwedeng ano yan.
Tingga, ah. Hindi ako makahinga sa busog, ah.
Tinggayin ko talaga yan. No.
Buti na lang, gutom ako. Nag-basketball kami. <laughs>
Di ba?
Pero napunta mo kami doon.
Natakot si Kuya. Hindi, pupunta na rin talaga ako doon. Yeah. Pagkatapos kong mamalengke.
Shout out nga pala din sa mga tropa natin palautog. Lalong-lalo na kay Jiran Puntod. Palautog yan. Palautog din yan eh. <clears throat> Yun si Eric. Palautog din yun. Membro din yun. Si Joshua, palautog din yun. <clears throat> Si Noisky, palautog din yun. Membro ng mga palautog yun.
Ano ba yung palautog? Ano ba yung palautog?
<coughs> Boy,
Laki ng tilapia o yung ulo.
Ano?
magpipsi ka?
Pepsi tayo?
Ha?
Pepsi ka?
Pwede ba yung Pepsi tsaka kape?
Pwede!
Pwede yun.
<laughs>
Paglabas ka, boy.
Bay, mamaya, sama mo ako mamaya hapon na.
Saan?
Sa Al Raji.
Ah, sige. Eh, radyo lang pala eh.
Bakit?
Update lang.
Bangko, di bukas ba yun? Friday?
Sa machine.
Ah.
Yan.
Tatlo na lang pala.
Ha?
Tatlo, tatlo.
Sakto.
Oh.
Saan mo na yan?
Biray na biray mo lang. Oh.
Soft drinks pa.
Kape soft drinks yan. Para
May soft drinks na. May kape.